Hey, let's do this! Sobrang init, sheesh. First corner, second. Sige. Bagalan muna natin. <laughs> So, bagalan ko muna kasi naninibago ako sa suit. Saka, kailangan ko na konting exercise. Ah! Ah! Mainit sa motor. Kita nyo sila bumaba. Ganun dapat. Nailang pa ako. Ilang.
So, sige na, mamaya ko na kayo kausapin.
Oh, shucks. Woo! Ayaw. Sakit.
Sa ayaw sa gusto nyo, panoorin nyo to kung ayaw nyo matulad sa akin. Yo! So, ayun na nga ba, kukwento ko na. First lap is hinahanap ko na si Ate Chain. Shoutout pala kay Ate. Yan, napakalupit nun. Lady Rider lang sa kalam.
So, pangalawa, second laps ko is nakasunod na ako sa kanya and ako din mismo that time is tinatry ko na mag-exceed sa limit ko. Of course, sa, lane, sa corner na yon, hindi ko lang sure kung pang ilang corner yon, pero sa corner na yon is naka-dos ako usually, naka-second gear ako. Pero that time is naka-tersyera ako. So, with that happened, ganito yung mga realization ko after that. Is first is, hindi ako nagpa-tire pressure. That is very important na every time papasok kayo sa truck is magpapacheck kayo ng tire pressure. Okay? Got it? Got it? So, ayan guys, yung isa sa pagkakamali ko. Dahil that time, dahil sobrang init, as in alas dose po kasi ng tanghali yun, di kumapit yung gulong. Tapos tayo doon. Pangalawa is, ano pa yung pagkakamali? Hindi ko lang sure kung naka-overlean ako doon. Overlean, na sobra na kasi gas. So, comment nyo lang down below kung ano yung mga, kung sa tingin mo overlean ako doon. Pangatlo is hindi ako sumunod or mali ata akong, mali ata yung napasok kong race line. Very important yan guys, no? Kung hindi kayo pa marunong, it's okay if hindi pa kayo marunong talaga humiga or hindi pa kayo marunong bumangking. Importante is marunong kayo sumunod sa race line. Very important. Very, very important. So, ayan guys, just a brief realization para ma-share ko lang din sa inyo kasi every time talaga na nagkakamali tayo, meron tayong bagong natututunan. That's very important. So, okay lang talaga na sumemplang. Okay lang yun, okay lang. Importante, ayun, wala tayong galos, yung helmet natin, okay na okay. Next time, papakita ko sa inyo kung nangyari sa helmet natin. Siyempre, dahil naka-coverage tayo, safe na <laughs> safe tayo, alright? Nakapag-promote pa. So, ayan guys, wala akong gasgas anything or something. Pero medyo sumakit lang yung tuhod ko kasi hindi maganda yung pagka-fit ng suit sa tuhod ko. So, ayun lang naman. See you again next time! Bye!